Makakabuti po din para matulungan po si Papa.
Para matulungan si Papa.
Para po pagkatapos ko po ng aral ko po, gusto ko po tulungan po yung mga sila lola ko po at mga papa ko po. And po, tsaka sila Tito Lito din po.
Ate.
Para po maiahon po sa kahirapan si Papa.
Yun.
Para matulungan po yung mga kapatid ko po, tas si mama ko po.
Aba, ngayon ko lang narinig si Ate Angel ng ganito. Ate Angel, palakas nga. Napakaganda ng sinabi mo. Gusto kong marinig ulit yung sinabi mo.
Tutulungan ko po yung mga kapatid ko po, tapos po sila mama ko po.
Abi.
Para matulungan po si Mama.
Si Mama. Ang ganda lang yun, oh. Ngayon ko lang narinig si Angel na ano, para matulungan yung mga kapatid. Ano, kumusta kayo?
Okay lang po.
Kumusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Unahin ko na muna si Abby. Kumusta yung pag-aaral mo?
Okay lang po.
Masaya naman sa pag-aaral.
Opo.
Wala namang nangaaway.
Wala po.
Okay naman, masaya naman.
Opo.
Okay. Angel, ikaw, kumusta yung pag-aaral mo?
Okay lang po.
Okay naman. Lahat? May nangaaway?
Wala na po.
No. Sa school, nangaaway?
Wala po.
Sa Promised Land?
Doon lang po kami po sa loob nila Ate Angela po.
Gusto ko bawat tanong ko, nagiging totoo kayo. Yun yung gusto ko, nagsasabi ng totoo. Ayaw ko yung nagsisinungaling. Okay, tatanong ko ulit. May nang-aaway sa'yo sa school?
Wala po.
Nang-aaway ka sa Promised Land?
Medyo po.
Medyo. O sige, mamaya tayo babalik dyan. At least nagsabi ka ng totoo. Ate Angela.
Okay lang po yung pag-aaral po. May natututunan po.
Okay naman. Ano yung update mo ako sa pag-aaral? Kasi magkaklase kayo, di ba? I mean, magka-grade na magka-grade. Kamusta yung ano? Kamusta yung mga klase mo?
Okay naman po. Mga kaibigan nila po, hindi po nila po ako inaaway.
Okay naman. Hindi naman nagpapasaway sa school. Nakapokus. Focus ha. Kailangan focus tayo dito. Focus kayo sa pag-aaral. Kailangan niyong matuto.
Okay?
Opo.
Si Angelo, kumusta yung pag-aaral mo?
Okay lang po.
Okay naman. Gaano ka okay?
10 po.
10. Alam ko naman, ginagawa mo yung best mo kasi with honor ka nga, di ba? Okay, good job. May nangaaway ba sa'yo?
Wala naman po.
Walang nangaaway. Okay. Ikaw, sa Promised Land, may nangaaway ka ba?
Wala. Wala.
Wala naman. Kuya Clark, may naaway ka?
Wala po.
Okay naman.
Opo, okay lang po.
Ibig ko sabihin, masasabi niyo ba lahat kayo nasunod talaga kagad kay Tatay Lito at Nanay Janet niyo?
Opo.
Opo.
Sigurado ba yon?
Tinutulungan ko po namin sila magbunot ng talong po doon.
Ako po, tinutulungan po si Tito Lito po pag ano po, may ginagawa po siya po.
Gaano niyo ba talaga kagustong makatapos sa pag-aaral? Gustong-gusto niyo makatapos sa pag-aaral?
Opo.
Opo.
Ikaw, Angelo, ba't gusto mong, gusto ko lang tanungin ulit, ba't gusto mong makatapos sa pag-aaral?
Makakabuti po din para matulungan po si Papa.
Para matulungan si Papa. Ano pa?
Para makapagtapos ng pag-aaral.
Sige. Clark.
Gusto po para po pagkatapos ko po ng aral ko po, gusto ko po tulungan po yung mga sila lola ko po at mga papa ko po. Ayan po. Tsaka sila Tito Lito din po.
Ate.
Para po maiahon po sa kahirapan si Papa.
Yun.
Para matulungan po yung mga kapatid ko po tas si mama ko po.
Aba, ngayon ko lang narinig si Ate Angel ng ganito. Ate Angel, palakas nga. Napakaganda ng sinabi mo. Gusto kong marinig ulit yung sinabi mo.
Tutulungan ko po yung mga kapatid ko po tapos po sila mama ko po.
Abi.
Para matulungan po si mama.
Si Mama. Ang ganda lang yun, oh. Ngayon ko lang narinig si Angel na ano, para matulungan yung mga kapatid. Tama yun. Napakaganda nung mga sinabi nyo. Matulungan ng pamilya, mga magulang at mga kapatid. Gusto ng ating Diyos yun. Yung may mga pangarap kayo o may mga pangarap kayo para sa mga pamilya nyo, no?
Higit sa lahat para din naman yun sa inyo. Okay, ganito. Kaya nga kayo nandito, pinatawag ko kayo kasi nga may problema. Nasabi sa akin ni Nanay Janet nyo, may problema isa-isa sa inyo. So, pag-uusapan natin yon. Sa tingin mo sa'yo, ano yung problema sa'yo, Angelo? Kung tatanungin kita, ano yun sa tingin mo problema sa'yo? Wala kang maisip. Sa tingin mo, may problema ba sa'yo? Wala.
Wala.
Clark, sa'yo, sa tingin mo may problema sa'yo? Tingin ka sa akin.
Wala po.
Alam ko yung nagsasabi ng totoo. Meron o wala?
Meron po.
Meron. Okay, sige, mamaya natin pag-usapan. At least, nagsasabi ka ng totoo.
Apo.
Maganda yon.
Apo.
Magsasabi ng totoo.
Totoo po.
Huwag magsisinungaling.
Apo.
Bakit kayo pinapayuhan? Bakit kayo nasisermonan?
Para matuto po.
Para matuto. Para sa ikabubuti ng sarili nyo. Eh, aba, sa tingin nyo ba, anong mangyayari kung di namin kayo gagabayan? Anong mangyayari, kuya?
Mapapahamak po.
Mapapamahamak kayo. Mapapabayaan kayo. Sa tingin nyo ba mahal namin kayo?
Opo.
Mahal namin kayo, kaya namin kayo pinapayuhan, pinapangaralan, sinisermonan, at itinatama yung mali. Tama ba yan, mali?
Tama po.
Kasi nga, mahal namin kayo. Kasi kung di namin kayo mahal, eh kahit pakainin lang namin kayo dyan, pag-aralin, di ba?
Opo.
Tama ba, Ate Angel? Kaya kami nakagabay sa inyo, tinatama natin yung mali, may sermon, may pangaral, may mga payo, kasi mahal namin kayo. Gusto namin magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Maintindihan niyo po ba?
Opo.
O, mabalik ako ulit, Ate Angela. Sa tingin mo, may problema sa'yo? Wala.
Wala po.
Wala. Angel, sa tingin mo may problema sa'yo? Wala. Ano po yan? Okay, meron. So pag-usapan natin yan mamaya. Ganon. Sasagot ng tama. Pagka nagsisinungaling kayo, ayaw ng ating Diyos yun. Mapapahamak tayo. Matututo kayong magsisinungaling. Gusto niyo ba yon?
Ayaw po.
Abby, sa tingin mo, may problema sa'yo? Meron. Okay, sige. Pag-uusapan natin mamaya. Walang camera, no? Gusto ko magkaroon kayo ng magandang
Kinabukasan.
kinabukasan. Kasi nga, mahal ko kayo. Mahal namin kayo. Okay, kaya ang gagawin nyo lang, susunod kay Tito Lito at kay Tita Janet. Doon lang, kakabuti nyo din. Kung mag-aaral, mag-aaral ng mabuti. O, kung magtutulungan, kung ano yung pwedeng pagtulungan doon, eh, mapagtulungan na lang natin. Okay? Kung may free time, mag-aaral para hindi sayang. No, Ate Angela? Oo. Kuya Ben, nagre-record ba? Baka hindi nagre-record pala.
Yes po, 25 minutes.
Nagre-record.
Excuse me po.
Uy, hindi ka man na bumate.
Ay, yan nyo, tuloy nakasama ko.
Ah.
Ayan, magandang hapon po mga kaTechRam.
Ka Alvin the Box.
Ayan, mga Calvin the Box, thank you po.
Ka Sweet Mary, Ka Jolly, Ka Pony, Ka Brian Suba at Ka Jano.
Is it Mary Kajali at saka Kaponi, Brian Suba and Kajano. Ayan, magandang
Sa lahat, siyempre, ang ating sa Kalinga family and at Ka-Business family.
yes po. Ayun.
Kuya Paul, yun.
Magandang hapon po.
Gusto kong malaman ulit, gusto nyo bang malungkot si Tatay Ram?
Ayaw po.
Mahal nyo ba si Tatay Ram?
Opo.
Okay. Mahal ko din naman kayo. Inuulit ko, yung pagmamahal na to, pagmamahal ng ating Diyos. Angela, Angel, Abby, Angelo, Clark. Kaya nangyayari to kasi mahal kayo ng ating Diyos. Huwag niyong kakalimutan yon. Ha?
Opo.
Masabihin niyo nga, thank you Lord.
Thank you, Lord.
Oh. Mahal kayo ng ating Diyos, kaya tayo nagsasama-sama. Okay?
Okay, sige. Ano yung mapapangako nyo kay Tatay Ram, kay Nanay Jack, sa mga kaTechRam? Mhm. Ah, sige.
Mag-aaral pong mabuti at di magpapasaway.
Okay, mag-aaral na mabuti at di magpapasaway.
Mag-aaral po mabuti.
Mhm.
Mag-aaral po mabuti.
Promise?
Opo.
Okay.
Mag-aaral po mabuti tapos di po magpapasaway sa school.
Okay. Anong nasabi mo? Pagbubutihan nyo.
Opo.
Okay. So, promise nyo, pagbubutihan nyo yung pag-aaral nyo, okay?
Opo.
Okay. Pero, sige, okay lang ba palakpakan muna natin si Tita Gigi? Si Tita Normaline Shepherd? Si Tita Irene Roberts? At Kuya Brian and Sweet Mary TV. Okay, ganito. Sino yung nagda-drive ng e-bike? Pwedeng pakisundo muna si Tita Janet kasi may kailangan kaming pag-usapan. Sandali. Ay, ito, tawagan ko. May ano ba siya doon? Kaya para siya na lang pala.
Nag-aan po siya po. Nagpapalansya po siya po ng mga damit daw po.
Ay, grabe na. Palakpakan niyo naman si Tita. Nakapatong. Grabe naman. Ate Janet, thank you. Tingnan nyo. Sa tingin nyo, love ba kayo ni Tita Janet?
Opo.
O kung love kayo, kung nararamdaman nyo na love kayo ni Tita Janet at Tito Lito, okay lang ba na palakpakan nyo siya?
Opo.
Oo. Kasi hindi naman nila magagawa yun kung di kayo love. Isipin nyo. Oh. Kaya pagpe-pray nyo din sila, ha?
Opo.
Ate Angela. Okay. Pagpe-pray nyo si Tito Lito, Tita Janet. Okay?
Opo.
Okay. Kasi, alam niyo ba si Tita Gigi, nagpaabot na naman siya ng 2,500. Si Tita Normaline Shepherd, 7,165.44 cents. Si Tita Irene Roberts, 2,500. Yung Kuya Brian and Sweet Mary TV, 5,000. Kaya, palakpakan niyo naman sila ulit. Babait ng mga tita. Ano sasabihin?
Thank you po!
Yan, thank you po. Ate Janet. Kasi may mga ano lang, pwedeng busy ba? Tapos na ba yung pinaplantsa mo? Nagpa-plantsa ka daw eh, ng mga damit nila. Kasi may mga angel na nagbagsakan sa inyo ulit sa mga bata. Or ano ba? Pwede bang, o pasundo kita kay Angela.
Angela, ayun, sunduin mo daw sandali si nanay. So tawagin niyo ng nanay at tatay yung ano, si Tito Lito, tita ano niyo.
Nanay?
Nanay at tatay. Parang ako, tatay, di ba?
Tatay yan.
O, sige Ate Janet, thank you.
Si Nanay Chan.
Mag-hello ka muna ate.
Yan. Magandang hapon po mga kaTechRam. Nandito po kami, may meeting di abanse kaming malupitan dito.
Oo. Pero nag-usap-usap na kami, pero uulitin ko ulit ang tanong ko, naiintindihan niyo po ba yung pinag-usapan natin?
Opo!
So, anong gagawin na lang?
Sabi ng totoo.
Sabi na totoo po.
Magsasabi po ng totoo.
Tapos, susunod na kay Nanay Janet at saka kay Tatay Lito, okay?
Opo!
Oh, kasi makakabuti yun sa inyo. Okay?
Opo!
Ay, oh, sayang na sana pala ipakita natin kay Tatay Ram niya yung mga exam-exam niya na. Minsan madala.
Pero,
Hindi ko pa napirma.
okay, Ate Janet. Okay lang, wait lang. Pwedeng pasalamatan natin ulit. Palakpakan natin yung mga nagpaabot ng pagmamahal. Grabe, Ate Janet.
Ay, ano ba yan?
May nagpaabot ng pagmamahal sa mga bata. Pangilang month niya na to? Ilang months na?
4 months yata.
4 months na, pero parang ano niya yata, monthly siya mag-aabot.
Monthly ah.
Tita G, thank you.
Tita G, maraming maraming salamat.
I love you, Mama Chup Chup. Ito yung 2.5 kay Tita Gigi. Ito naman yung 7,165.44 cents kay Tita Normaline Shepherd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tita, maraming salamat po sa pagmamahal po sa amin sa Promised Land.
Ito naman, 7.5 na. Ayan. Tapos, yung kay Tita Erin Roberts, 2.5. Tapos, Kuya Brian and Sweet Mary TV. Ayan. Sa Kuya Brian and Sweet Mary TV, 5,000, Ate Janet. Ayan.
Nakakailang beses na kami nakakatanggap ng mga pagmamahal sa amin. Unang-unang sa lahat po, nagpapasalamat po ako sa nagmamahal po sa amin sa Promised Land at lalong-lalo na po sa mga bata. Ayan. Pinapangako ko naman po, hindi ko naman po sila pababayaan. At lalo po namin pag-iigihan po yung kanilang pag-aaral. Diba, Clark? Basta yung mga sinasabi ko, susunod lang kayo.
Mm.
Si Angelo, ala na akong masyadong ano kay Angelo eh. Ang tataas nga na ano ni Angelo.
Makakabuti ba sa inyo yung pagsunod kay Nanay Janet?
Opo!
Okay.
Ang hindi ko na lang nakikita na exam niya kay Angel at kay Angela. Ala pa, no? Oo. Hindi pa dumarating ang exam nila.
Si Janet, oh, pagdamutan mo muna.
Ano yan?
Hindi, ito to, para makadagdag sa ano.
Ay, grabe. Ang dami na naming ano.
Hindi.
<laughs>
Hindi, wala yan. Ano ba yan? Wala yan sa ano. Thank you nga ako dahil ano eh, napaka-blessed natin lahat na nagagawa natin to, Ate Janet, para sa mga bata.
Ah.
At sana magawa natin hanggang college. Yan, pag-pray niyo po kami kaTechRam na ano, hanggang dulo.
Mm.
Maibigay namin yung best namin.
Ay, ano, tsaka nakakaano sila kasi may mga pangarap na sila sa kanilang pamilya, sa mga magulang nila.
Oo.
Nakakagulat lang, mismo sa bibig na nila nanggagaling.
Okay.
Sinabanggit ko sa inyo?
Oo. Ang ganda nga si Ate Angel, sabi niya, matulungan daw ang mga kapatid.
Di ba? Mm.
Si nanay niya. Oo. Kaya tayo, sabi ko nga, kaya kayo nandito, mahal kayo ng ating Diyos.
Mm.
Okay? Anong sasabihin kay God?
Opo. Thank you po!
Okay. Kasi pagka nasunod tayo sa amin, sa mga tatay, tatay, tatayan nyo, nanay, nanayan nyo, sa mga nag-aalaga sa inyo, ibig sabihin, nasunod kayo kay God.
Mm.
Kasi ginagawa niyo yung tama. Kasi makakatulong at makakabuti yun sa inyo. Tama ba yun?
Opo!
Okay. So, dito ho namin tinatapos yung aming kaTechRam. At ako, gusto ko ulit magpasalamat kay Ate Janet, kay Kuya Lito, sa lahat ng kaTechRam dyan, Kajali, maraming maraming salamat po sa pagsuporta, pagmamahal at suporta po nyo.
Wala naman.
Ituring nyo pong tulong. Yung sinasabi ko nga sa inyo, ituring nyo pong tulong sa mga bata yung pagmamahal at suporta nyo kila ate, sa amin, yung nagagawa po natin sa kanila. At alam ko naman, yung pagsuporta at pagmamahal nyo sa amin, nanggagaling ho sa ating Diyos yan. Kaya maraming maraming salamat po. I love you, Mama Chup Chup. Sabay-sabay tayo. Maraming maraming salamat po. I love you, Mama Chup Chup. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat.
I love you po, Mama Chup Chup. <laughs>
Ah, bakit walang paano? Turo ni Tito Lito.
May ganun pa.
Mm.